Tulog na, kaibigan. Ngayong gabi, dadalhin kita sa paanan ng isang matandang punong kahoy at ikikwento ko sa iyo ang lihim na kanyang binubulong sa hangin. Handa ka na? Sige, pumikit na. Sa gitna ng isang tahimik na bukirin, nakatayo ang isang punong kahoy na sadyang matanda na. Malapad ang kanyang katawan at ang kanyang mga ugat ay tila humahaplos sa lupa. Araw-araw siyang binibisita ng hangin na dumadaan at naglalaro sa kanyang mga sanga. At gabi-gabi, nagkukwentuhan sila kahit walang salita. Alam mo ba, kaibigan, ang punong yun ay nakakita na ng napakaraming paglubog ng araw.
Bawat dapit hapon, ramdam niya ang pagyuko ng liwanag at pagbati ng hangin na dumarating mula sa kabundukan. Sabi ng hangin, "Kaibigan, bakit hindi ka umalis sa lugar na to?" At sagot ng punong kahoy, "Dahil dito ako pinili ng mundo." Napatahimik ang hangin. Buwan man ang sumikat, uulan ang dumaan, hindi umalis ang punong kahoy sa kanyang lugar. Lumipas ang mga taon at napansin ng hangin na unti-unting nalalagas ang mga dahon ng kanyang kaibigan. Hindi na rin ganong kabilis sumayaw ang kanyang mga sanga. Ngunit sa kabila ng lahat, ang punong kahoy ay nanatiling kalmado at tuwing dumarating ang hangin, nakangiti pa rin ito.
Hindi siya natatakot sa dulo ng kanyang paglalakbay dahil alam niya sa bawat dulo may simula rin naghihintay. Minsan, kaibigan, tayo rin ay parang punong kahoy. May mga bagay na gusto nating takasan, pero minsan, ang tunay na lakas ay ang pananatili. Ang hangin ay hindi humihinto tulad ng mga araw at gabi na dumarating at umaalis, ay binibisita tayo ng alaala, ng pag-ibig at ng katahimikan. Ngayon, tulog na muna, kaibigan. Dito lang ang punong kahoy. Dito lang ang hangin. Dito rin ako nagbabantay habang ikaw ay nagpapahinga.
Hanggang bukas muli. Tulog na, kaibigan.